Bakit ba natin gusto kasi umorder sa Shopee? I mean, sino ba naman ang may ayaw, di ba? C O D payment, minsan may free shipping yung Shopee, minsan may voucher, may discount, tapos napakadali lang umorder talaga. Bali mag-a-add to cart ka lang, tapos buy, ayun, dadating na sa'yo yung order. Pero kung naghahanap talaga kayo ng legit na skateboard sa Shopee, medyo dito na fifty fifty. Kasi sa Shopee kasi, lamang pa rin yung nagbebenta ng fake na skateboards kumpara sa legit na skateboard. Kaya ngayon, tuturo ko sa inyo yung number one tip ko para makahanap ng legit at mapapagkatiwalaang skateboard sa Shopee. Okay, una muna natin gagawin ay pupunta tayo sa Shopee at magsa-search tayo ng skateboard. Okay, mali ito mga man. Alam nyo kung bakit mali ito? Kasi pagkabukas na pagkabukas natin Shopee, nag-search tayo ng skateboard, bubungad agad sa atin itong mga fake o mga toy na skateboards. Mapapansin nyo, napakamura nila. Um, tsaka pare-parehas sila. Talagang parang toy lang, o toy lang talaga sila. Hindi ito yung pang skateboard na ginagamit natin. So mag-e-exit muna tayo dito sa Shopee, tapos pupunta tayo sa Facebook. Kaya tayo nandito sa Facebook ngayon kasi ang isang skate shop sa Pilipinas, dito nila pinopromote yung mga products nila, dito sila nagsha-share, dito nila pinapakilala yung mga binibenta nilang skateboarding parts. So pupunta tayo dito sa search bar. Ayan, magsa-search tayo. Ang search natin ay skate shop o pwede namang skate shop yung walang space. So ayan, search lang natin skate shop. Tapos, and hintayin lang natin yung result. Pupunta naman tayo dito sa tabs o dito sa filters. Dito, pipindutin natin yung pages. Kasi karamihan ng skate shop mga man, pages talaga sila, hindi sila profile. Okay, ngayon nandito na tayo sa mga pages, um, filter, makikita natin itong mga listahan ng skate shop na to. Lahat yan, lahat yan mga man, skate shop yan. Basta tingnan nyo muna yung location kasi yung iba ditong result na makikita natin, Um, located sila sa ibang bansa minsan. Pero mas marami tayong makikita dito na galing talaga sa Pilipinas. Okay, dito hindi naman tayo pipili agad ng skate shop. Bali, i-stalk muna natin yung page ng skate shop. Titingnan natin kung active sila. So, kunyari ito, Northside Skate Shop. Yan, tingnan muna natin sila. Para mas makita pa natin yung information ng isang skate shop, punta tayo dito sa About Info. Ayan, dito nila nilalagay yung mga information at mga links, phone number, email address ng skate shop nila para makontak natin. Maganda rin kung meron tayong physical store. Okay, maganda kung may physical store yung skate shop na titingnan natin kasi magkakaroon tayo ng isa pang option. Yun ay yung walk-in. Sa walk-in, tayo mismo yung pupunta sa skate shop nila para matingnan natin mismo yung itsura ng bibili natin na skateboard parts. Isa pa, hindi na rin tayo maghihintay kasi nandun na tayo, uuwi na natin yung mga skateboard parts at hindi na rin tayo magbabayad ng shipping fee. Pero balik tayo dito sa example natin.
Okay, dito sa loob ng Facebook page ng skate shop, ito na yung perfect time para i-stalk natin. Magtingin tayo ng mga, ayan, bumibili sa kanila. Katulad nito, may mga bumibili sa kanila. Basta tingnan lang natin, i-stalk natin. Ayan, yung mga review. Okay naman, may mga photos, mentions, ayan, yung magpapatibay pa na talagang legit yung skate shop na ito. Ganon din sa iba, kuha tayong ibang example. Okay, katulad na ito, Landscape Supply, ayun din, um, may mga followers sila. Tingnan natin yung mga mentions, reviews, about, ayan yung address nila, uh, contact information, email address, at saka syempre yung mga posting nila. So ayun, kapag meron na kayong napusuan na skate shop dito sa listahan na ito, wala tayong ibang gagawin kung hindi tingnan at hanapin yung link ng Shopee page nila kung meron man sila. Usually, nilalagay nila ito sa about info ng page nila. Katulad ng Northside Skate Shop, ayan yung Shopee page nila. At kung meron man kayong napusuan na skate shop sa listahan na ito pero wala silang Shopee link, huwag kayong mag-alala kasi pwede pa naman tayo umorder sa kanila. Pero through Facebook, phone number, email address o Viber na. At usually kapag ganong order, kailangan muna natin magbayad muna bago nila ipaship yung order natin. Pwede rin tayong magbayad sa kanila ng shipping fee. Pero kapag meron silang Shopee, mas okay yun. Ayun nga kasi may C O D, may, minsan may free shipping. Ayun, balik tayo dun sa link. Tapos kapag nakuha nyo na yung link ng Shopee page nila, at kung wala man sa about section, pwede tayo magtanong mismo sa skate shop. Huwag kayong mahiya. I-message nyo yung skate shop. Tanong nyo kung meron silang Shopee link at saka dapat sa kanila mismo manggagaling yung link ng page nila sa Shopee. Okay, sabihin na natin nakuha na natin yung link. Punta lang tayo sa Shopee page nila gamit yung Shopee link na binigay nila. Tapos yun, pwede na tayo mag-browse ng product nila, magtingin-tingin, mag-add to cart, tapos ayun, buy na natin. Ganun lang naman kadali. Siguro alam nyo na gamitin yung Shopee. Pwede rin naman kayo magtingin ng iba pang skate shop kasi isa lang naman intensyon ng skate shop, yun na yung makatulong at saka makapag-provide ng skateboard parts para sa atin. So yun lang mga man, ganun humanap ng safe, legit at mapapagkatiwalaang skateboard sa Shopee. Basta tandaan nyo, huwag kayong rumekta sa Shopee. Mag-source muna tayo sa Facebook, magtingin tayo ng reviews, mention, posting nila para malaman talaga natin kung ito ba yung skate shop na bibilin talaga natin. Sana nakatulong tong video na to. Yun lang, ingat kayo at skate safe mga man.